Hello, happy Saturday po. Tayo magtutupi tayo ng ano. Magtutupi tayo ng damit, t-shirt. Para ito po, ganito po yung ano, para maganda po siya. Hindi po siya na ano, nasisira. Tingnan niyo, ang ganda. Pagkatupi, tuturo ko po sa inyo kung paano po magtupi. Ganito po siya. Ayan po. Ayan. Ano natin. <clears throat> Ganito po, harap tayo. Ganun po siya mga ka-everything. Ganun po. Tapos itutupiin nyo lang po ito. Pag ganun. Tapos, pag ganun, papasok. Then, i-fold. <laughs> I-fold pa ganun. Tapos, ayan. Yan. Tupi pa. Papasok din. Then, fold. Fold po siya. May halo dito. Yun na. Tapos, ipasok to. Ayun po. Para hindi po nasisira yung tinupi natin. Ayan. Ito na po. Next is, <coughs> pabalik-balik lang po tayo. Giniginaw na naman ako mga ka-everything. Ayan po. Same procedure. <clears throat> Nakainom na po tayo ng gamot. Nakailang ano na ako, nakailang gamot na ako mula nung isang gabi. Tapos kahapon po, bigla po talagang hinang-hina yung katawan ko kahapon. Kaya uminom tayo ng gatas. Pag tumatanda na pala tayo, kailangan na natin ng ano. Ngayon ko lang napagtanto na kailangan natin ng vitamins. Kasi hindi na po tayo pabata ng pabata. Kundi patanda na po tayo ng patanda. Kaya need na natin ang katawan natin ng mga gatas at saka ano, vitamins. Yan po. Diba ganda? Hindi po siya na ano. Kung sa Bisaya pa di siya mabungkag kay nakakuan man siya, nakaangkla. Ayan po, pasok dyan. Kapag ko ilaw. Ah. Then next, same pa rin. Huwag na natin italikod. Pwede din sa harap. Yan. Tupi lang yung mga kanib siya diri. Itupi lang siya papasok. Ayun.
Then, tupiin ng kalahati. Yan. Crosswise. <laughs> Tapos, lengthwise. Ayun. Tupi paano? Pababa. Yung buhok ko. Tapos, tupi. Tapos, may halo. Ito, may halo po siya. Dito po natin ipasok. <clears throat> Para dili siya mabungkag. Di ba? Ayun. Ayun, dito sa maliit. Ayan, yung t-shirt ng papa ko nung ano siya. Yung paglibing sa kanya. Ito po yung t-shirt. Balik na rin natin. <coughs> Mag 7 years na rin tong t-shirt na to. Yun. Ayan. Okay. Okay, okay. Okay, okay. Tupi. Yes. Ah. Buti na lang ngayon medyo okay-okay yung katawan ko. Nawala na yung panghihina. Yung kahapon talaga wala akong lakas. Natakot ako kahapon kasi biglaan nung isang gabi eh. Nung naghapunan kami, bigla. Ayan. The first time kong nagkalagnat kasi paglagnatin kasi ako sa nasa ilalim yung ano ko, lagnat. Maganda kasi pag ano, nasanay kasi ako pag may ganito akong ramdaman, lagnat, hinihilot para lumalabas po yung ano, yung init. Ayan, nanghihina yung katawan ko kasi nandun sa ilalim yung lagnat ko.
Kaya inom-inom lang ako ng tubig. Tubig, tapos gatas. Mamaya mag-ano ulit tayo ng gatas doon. Ayan po. T-shirt. Here I am to worship. Here I am to bow down. Ayan. <clears throat> Gaganahan kang magtupi kasi maganda yung ano, yung <coughs> kinalalabasan ng ating pagtupi. Ayan po, iharap natin para ano niya. Ako tamad po ako magtupi pero sa yung naano ko ngayon yung ganitong pagkatupi. Gusto ko tupiin lahat. <laughs> Yung nandoon sa ano. Pero ayan, okay. T-shirt lang yung inano natin. Sarap amoy-amoyin yung mga t-shirt na ano, bagong laba. Ayun. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say. Kaya mamaya po, hindi po ako makasama dun sa Bible study namin sa Yongchun. Kasi medyo malayo po siya, but next time na lang po ulit. Na kung ano na po tayo. Malakas yung katawan natin. Malayo kasi yung biyahe. Kita-kits na lang bukas mga brad and sis sa church. <coughs> Medyo inuubo din tayo. Bumalik yung hika. <coughs> Hutoy, hutoy. Hutoy. Hutoy mangkat. Hutoy mangkabish. Yan po.
Itong t-shirt na to, bili ng kapatid ko. Bibigay yata niya sa ano niya, sa uyab niya. Kaso nakalimutan. <laughs> Nakalimutan niya. Na, tinabi ng mama ko. Tas ako na nagsuot nung nakita ko doon sa ano, nung pag-uwi ko. Matagal na to. Nung pag-uwi ko ng Pinas dati. Sinuot ko. Hindi ko napansin nung una. Ito pala, ano, I am saving a life. Ang ano pala dito, for with God, nothing is impossible. Ang ano, marka. Ganda ng ano, ganda ng message. For with God, nothing is impossible. <coughs> Hingak. Alam mo yung pag may naramdaman ka, tas ano, tawag nito. Alam mo yung normal lang na ano mo. Kasi maririnig mo yung, hindi naman ako ganito pag walang naramdaman eh. Pag okay yung katawan. Kaso ano eh, iba yung hingal. Lalo na pag may ubo. Biglaan. Ito po yung iniwasan ko na anuhin agad pag may ubo ako kasi alam niyo kung bakit. <sighs> Ano, ilang beses na kasi ako nawala ng boses pag inuubo ako, may hika. Lalo na pag lumalabas po ako. Tapos may nakasalubong akong nag-yoyosi. Parang maputol yung hininga ko pag nakalanghap ng usok. Kaya nag-ano ako eh. Kaya pag nagkasalubong ako, tapos may nag-yoyosi, huminga ako ng malalim. Saka na ako mag-ano, deep breath muna ako. Tapos pag lumampas na, saka na ako mag-ano, ganon. <laughs> Para hindi ko man lang malanghap yung ano, yung usok kasi di ako makahinga pag ng usok. Pag nakalanghap. Kasi hihikain ako agad pag may ganun eh. Pag usok. Buti na lang yung asawa ko nagtigil na ng panigarilyo noong 2005. Yung mag-ano siya, nagbalak na mag-asawa, tinigil niya yung pagsisigarilyo. <clears throat> Ayun. Ay, ito pala. Pabaliktad. Here I am to worship. Here I am to bow. Lapit na po tayo matapos, mga ka-everything. Tapos ilagay natin to doon sa lagayan. Ayun. Sinong gusto magpatupi dyan? Tulungan natin magtupi. Ayun. Diba? Pakita ko sa inyo yung ano, yung tinutupi natin. Diba gaganahan din kayo magtupi? Gayahin nyo tong ano ko, ginagawa ko, mga ka-everything. Ayun, tingnan nyo. Tingnan nyo po, ibaliktad ko. Ayan po yung natupi natin, diba? Ang ganda. Hindi siya ano, <clears throat> hindi siya, anong tawag nito? Hindi siya masakit tingnan sa mata. Kasi ano siya, naka ayos talaga. So, punta tayo dun sa kabilang kwarto at parang tinamad ako mag ano, ayan pa yung higaan natin. <coughs> I-arrange natin. Medyo ano yung paligid natin ngayon kasi hindi po ako nakapag, tawag nito, nakapaglinis. Wait lang po ah. Wait lang po. Yan, may basura. Itapon natin yan, yung mga basura. Ayan po. Dito natin ilalagay ang ating mga tinutupi. O, diba? Ang ganda. Na ano yung isa. Okay. Yan po. Medyo natanggal yung isa kasi madulas yung isang t-shirt. Madulas yung isang t-shirt, mga ka-everything. Kaya ikano natin. Ayun po. Dito na natin ilagay. Kunin natin yung iba. Dito, okay naman siya, mga ka-everything. Dito lang sa loob, sa higaan. <clears throat> Mamaya pag may ano tayo, pag medyo okay yung katawan natin. Maglinis tayo.
Yan po yung itatapon natin mamaya na ano, mga box. <clears throat> Yan. O, diba? Ganda tingnan. Na-arrange. Ito mamaya yung ano. Wait. Madilim. <coughs> Ayan po. Higa po muna tayo. Higa po muna ako para ano, maano yung katawan. Okay. Ganito po ako mag, ano yung katawan ko. <coughs> Naka, ano lang po ako, nakaupo. O, pag wala po akong karamdaman na, no, na malinis na po yung ano natin, kapaligiran. Tsaka bukas po, mga ano, <clears throat> mga kapatiran, tomorrow is Sunday, no, para po, no, magbigay papuri tayo sa Diyos, no. At wag natin kaligtaan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, kita-kits po bukas, mga <clears throat> kapatiran natin. No. At sa lahat po all over the world. No, sambahin natin ang Diyos. Unahin natin ang Diyos sa ating buhay. Thank you for watching. God bless.